Dito sa uh, alam mo alam niyo po kasi ang ating uh, channel po ay uh, tinitignan natin uh, both sides, no? Itong mga pro-B B M vloggers, itong mga D D S uh, vloggers, tinitignan natin kung ano yung mga pinag-uusapan nila. Ha? At isa sa ating uh, uh, tinitignan ay itong si uh, Mister Takeru uh, Miyamoto. Uh, Takeru Miyamoto ba to? O, Takeru Miyamoto. Yan. Ah. Uh, though uh, marami siyang magagandang uh, analysis din, no? Uh, pero dito, uh, sa isang uh, podcast niya kahapon, uh, kahapon ba o kaninang umaga? Uh, kanina, oh, kasi four hours ago eh. Ditong uh, sinabi niya na kupal daw itong si uh, Christian Esguerra. Itong si Christian Esguerra is isa ring uh, podcaster to katulad natin, no? Uh, itong uh, si uh, Christian uh, Esguerra. Oh, bakit ano nangyari dun sa camera natin? Parang nagbaw ata. Itong si uh, Christian Esguerra ay uh, meron din siyang uh, channel. Pero ang pag-usapan natin dito po sa naging uh, ano, uh, naging uh, reaction. Uh, this is actually a reaction video of uh, Mister Uh, Takeru Miyamoto doon sa line of questioning ni uh, Christian Esguerra kay uh, Attorney Castro. Kasi si Attorney Castro, uh, podcaster din yan eh, vlogger din eh, uh, katulad natin. Uh, na kung saan eh, naging guest ni Christian Esguerra sa kanyang uh, programa na Facts First. Yan. Eh siyempre, itong si Christian Esguerra, ang background po niyan, katulad po ng inyong lingkod, ay uh, uh, broadcaster, broadcast journalist. Eh siyempre, pag ikaw ay broadcast journalist, wala kang, uh, there will be no uh, punches uh, uh, held na sinasabi natin. Pag nag-interview ka, dapat ang uh, mga questions mo talaga namang uh, puro hardball, hindi po yung mga softball na sinasabi natin. Ha? Eh dapat uh, yung talagang uh, may, uh, may tama yung mga question mo. Upang sa ganun ay maliwanagan. Eh, eto po yung uh, bibigyan natin ng uh, pansin. Ha? Pakita ko sa inyo. Eto, na, nawa naman ay uh, uh, hindi uh, ano, hindi naman siguro pakikialaman ni ano to ni uh, Takeru Miyamoto. Uh, dahil uh, maliit lang naman po tayong uh, uh, vlogger eh. Pero bigyan lang natin ng uh, ano to ng uh, kaukulang uh, pansin nang sa ganun ay uh, ma- matimbang natin, no? Uh, matimbang natin uh, yung mga sinasabi ng magkabilang panig. Eto ha.
Uh, bigyan natin ng audio. Uh, pahingi muna, Takeru, ng ano, ng uh, video mo, ha.
Pahingi ako ng video, pahingi ako ng statement ni Presidente Bongbong Marcos noong election two thousand twenty-two kung kailan siya nangako ng twenty pesos na bigas.
Yun. Ha? Uh, pero, bego, uh, pero before that, ang uh, usapan is uh, tinanong ni Christian Esguerra kung uh, meron nga ba daw uh, uh, ascendancy ang uh, B B M administration na pangunahan ng laban kontra sa fake news. In fact, etong si B B M daw ay uh, nagganansya rin. Ha? Ah, nakinabang din sa mga fake news. Anong uh, sabi?
Ito yung lumalabas, actual ang laban kontra. So ngayon sa pakita,
Eto.
Okay, um, siguro yung fake news that can be attributed to the president, um, hindi ko pa siya naaral. <laughs> Sorry, Rich, uh, Christian. But uh, I believe, yeah, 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 hindi ko, hindi ko na
I appreciate the honesty. I appreciate the honesty.
yabang eh, no? Yabang
Uh, uh, so yun, yung, yung tanong kasi ni uh, Christian Esguerra dyan is uh, meron bang moral ascendancy ang uh, administrasyon ni B B M uh, about uh, fake news? Kasi ang uh, sinasabi ni uh, Attorney Claire Castro, Undersecretary ng P C O, ay labanan ng fake news.
talaga eh, no?
pakita ko ano pa yung ibang mga fake news. Siguro if there is there are fake news that can be attributed to the, to the president, then I have to study that. Because definitely it will be asked to me, di ba? So, so that I will know what's the status of this issue or what. Pero as of now, I, I think oh, I have, you should
Alam niyo yung ano, alam niyo yung fake
Oh, eto na. Eto na ngayon ang uh, pupuntahan ng uh, diskusyon ni uh, Takeru.
news na nilabas? Ikaw rin, Christian Esguerra, may fake news ka rin eh.
Oh, ano yung fake news?
Ang sabi mo, nangako yung presidente ng twenty pesos na bigas. Alam mo, bullshit yun, sa totoo lang. Kaya nga sabi ko nga ito eh. Sabi ni Christian Esguerra, si, si Marcos nga eh, si B B M nga nangako ng twenty pesos na bigas eh. Yun palang fake news na eh.
Hindi po fake news yun. Ah? Hindi po fake news yung sinabi ni uh, B B M na gawing uh, twenty pesos per kilo ang presyo ng bigas. Mister Takeru Miyamoto. Ah, hindi po fake news yun. Ah, hindi po fake news yun. Alam mo kung bakit? Kasi ayan po ay naging uh, campaign material ng Partido Federal ng Pilipinas. Hindi pa po tinatanggal ng Facebook page ng Partido Federal ng Pilipinas hinggil doon sa pagkakaroon ng murang bigas na hanggang dalawampung piso kada kilo. Ha? So ito, ipakita ko sa iyo na hindi fake news yan. Ha? Nang sa ganon ay uh, makita po natin. Uh, sa mga Taga-subaybay ni uh, Takeru. Eto ha. What is the political party of uh, B B M during the campaign? Di ba Partido Federal ng Pilipinas? That was way back in uh, twenty twenty-two. Nung tumatakbo siyang presidente. Ayan o. April seventeenth, twenty twenty-two. B B M, murang bigas sa bawat hapagkainan ng pamilyang Pinoy. Basahin natin. Tiniyak ni Partido ng Pilipinas Presidential Frontrunner Ferdinand Bongbong Marcos Junior na magkakaroon ng murang bigas hanggang dalawampung piso kada kilo sa kanyang administrasyon matapos siyang manalo sa darating na halalan sa May nine o Mayo nine. Ayon kay Marcos, isa sa pangunahing layunin niya ay magkaroon ng uh, subsidiya ang presyo ng bigas sa loob ng isang taong panunungkulan nito sa Malacanang. Anya'y sisiguraduhin niyang hindi na aabot sa apatnapung kil, apatnapung piso kada kilo pataas ang presyo ng bigas para sa bansa, kundi pilitin o pipilitin niyang ibaba ito mula uh, dalawampung piso hanggang tatlumpung piso kada kilo. Federal, Partido Federal ng Pilipinas, fake, uh, Facebook page yan. Ha? So ngayon, hindi ba fake news ba yan, uh, twenty pesos? Hindi po fake news yan. Sinabi po yan ng Partido Federal sa kanilang Facebook page as a campaign promise. Uh, that was a campaign promise. Pasensya lang po, Mister Takeru Miyamoto, ha? Eh, na-fact check lang po natin ito. Uh, upang sa ganon, ay may basihan po talaga yung sinasabi ng uh, kabilang panig na may pangako na gawing uh, twenty pesos kada kilo. Pero ito po ang sabi ay gagawan nila ng paraan na maging uh, twenty to thirty pesos per kilo ang bigas. Kaya nga po ang uh, ano, kaya nga po ang uh, Department of uh, Agriculture noong August first, twenty twenty-three ay nagsalita po sila na ginagawan po nila ng paraan upang sa ganon ay maibaba ang presyo ng bigas sa hanggang doon sa campaign promise na twenty to thirty. O ipakita ko po sa inyo. Nang sa ganon ay uh, uh, malaman po ninyo ang pinag-usapan po natin. This is a news release from Presidential Communications Office dated August first, twenty twenty-three. Anong sabi? Ayan o. Oh.
Na ginagawan po, ayon kay uh, Undersecretary uh, Mercedita Sombilla, sa pamamagitan ng isang press briefing sa Malacanang, na ang dalawampung pisong per kilo sa, uh, sa presyo ng bigas ay posible pa, feasible, once the country reaches, uh, reaches its sufficient production of rice. So yan. So ginagawan pa rin po ng paraan ng Department of Agriculture as promised by B B M. So ibig sabihin, ayan po ang patunay na hindi po fake news yung twenty pesos. Pero may range naman, twenty to thirty pesos ang, uh, ang uh, price range. So ayan po ha. Ah, kaya kayo po mga kaboses, dito po sa atin ay tinitignan natin ang magkabilang panig upang sa ganun ay malaman po natin kung ano nga ba ang katotohanan at ano nga ba ang uh, mali. Eh, balik tayo doon sa question ni Christian Esguerra na meron bang moral ascendancy. Eh siyempre, ang uh, training nitong si uh, Christian Esguerra ay uh, uh, radio broadcaster. A reporter po yan, naging uh, ano yan eh, naging uh, ng uh, uh, Malacanang Press Corps. Eh siyempre, eh kung matino kang uh, broadcaster, dapat ang tinatanong mo ay mga matitinong uh, tanong din. Regardless kung ayan po ay uh, patama sa tinatanungan mo, ay talagang tatanungin mo. Eh, katulad po ng ano, ng naging uh, uh, talakayan natin nung uh, guest po natin dito sa ating palatuntunan, si uh, uh, Attorney uh, Luke Espiritu. Eh, yun, mga ganon, straightforward na mga katanungan upang sa ganon ay malaman po natin. Hindi po yung um, may tinatago, puro mga nice questions, mga mga pabor yung mga question. Hindi po pwedeng ganon. Ah, ang mangyayari po niyan ay magiging bobo po ang, ang audience natin. Ayaw po nating maging bobo ang audience natin, mga kaboses. Kaya ito, uh, tinignan natin yan ha. Nang sa ganon ay uh, uh, alam naman po natin na yung uh, sinabi po na ang presyo ng bigas ay gagawing dalawampung piso kada uh, kilo. Ah, ayan. Campaign promise po yan ni B B M. Nandyan pa rin po sa Facebook page ng Partido Federal. Okay? So hindi po fake news yon.